Ang dating matalik na magkakaibigan na itong si Akiro at itong si Terra na lagi niyang kasama saan mang lakad niya. Ngayon ay nagkaroon na nga ng lamat ang kanilang pagkakaibigan matapos nga maaksidente nga ang ina nga nitong si Akiro at tuluyan itong pumanaw, at ang masama pa doon ay sinisisi ni Akiro itong si Terra. Kung di sana nagmatigas itong si Terra at sumama na lang sa mga taga Miniave, hindi na sana nasaktan at pumanaw ang kanyang ina. Dahil doon, lumayo na nga si Akiro dito kay Terra. Hindi lang yun, ito pa nga ang magiging dahilan kung bakit ipagkakanulo na nga siya nitong si Akiro dahil sa labis itong nasaktan sa pagkawala ng kanyang ina. Samantala, itong si Governor Emil ay nakuha niya ang isang kasamahan nga ni Olga at dito kanyang pinaimbestigahan. Ipinalalabas niya na ang mga ito ay isang terorista. Maging itong si Sangre Terra, doon niya ipapakita ang kanyang kapangyarihan sapagkat nais nito na ipahuhuli ang naturang sangre. At matapos nga ang malaking pabuya, lumabas na nga ang ama nga nitong si Akiro upang isumbong na nga kung sino nga ba talaga ang totoong sangre. Dito na nga malalagay sa panganib ang katauhan nga nitong si Terra dahil ikinalat na nga sa telebisyon na nangangailangan nga na makita nga itong si Terra dahil iniisip na ng mga tao at sinabi nga nitong si Governor Emil na ito ay isang terorista. Masaklap na katotohanan kung saan ito na nga si Terra ay tumulong sa mga tao, siya pa ang pinag-iisipan ng masama. Kaya naman malaki ang payo ng kanyang Ashti na maiging lisanin na nga niya ang mundo ng mga tao dahil magdudulot lang ito ng kapahamakan. Kaya naman dito nga makapag-isip itong si Sangre Terra na kailangan na nga nga sundin niya ang kanyang Ashti dahil na rin sa minsan na rin nagpakita ang kanyang inang si Danaya na kailangan niya makinig sa kanyang Ashti at wala na ring saysay na manatili pa siya sa mundo ng mga tao kung ayaw na nga sa kanya ng mga ito at pinag-iisipan na nga siya ng masama.